Maluwalhating araw po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ito ang ating baon sa ating tanghalian. Inasal na sigarilyas, mga kaibigan. Masarap to. Isasawsaw lang natin dito sa tuyo na may kalamansi. Ito, mga kaibigan. Oh. Yeah. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. Ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang ako sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako. Kaya ang sahod ko ay 456 lang po kada araw. Kaya ito, inugali ko pong magtipid. Bago ang lahat, ipakilala ko sa inyo ang JC Organic Barley. Maganda ito sa kalusugan. Sa may mga karamdaman dyan, dapat ito ang iniinom nyo. Panlaban sa anumang klase ng sakit. Nasa comment section po ang link. Pwede kayo mag-order dyan. Worldwide Shopping. No. Tara, kain na po tayo, mga kaibigan. Inasal na sigarilyas. Manamis-namis, mga kaibigan, lasang-lasang sigarilyas at healthy ito sa katawan. Kasi gulay at aromang-aroma ng inasal, no? Inasal aroma. At bumagay dun sa sawsawan natin na tuyo at kalamansi. Malutong siya, mga kaibigan. Basta gulay, the best. At paano tayo dito nakatipid? Ang kilo kasi ng sigarilyas ngayon, mga kaibigan, 200 pesos. Eh, binili natin 1.8 lang, pero ang dami na oh. Tapos yung iba napag-almusal lang pa namin kanina. 25 pesos lang, may almusal na kami, nakapagbaon pa ako.
Ayan mga kaibigan, ang itsura ng pagkaka-inasal niya. Oh. Sausaw natin na maigi sa toyo na maasim-asim dahil may kalamansi. Para pambagay, para lalong sumarap ang sigarilyas na inasal. Dito sa amin sa Bicol, tinatawag itong sigarilyas, ano mga kaibigan, para pagulong. Hindi sigarilyas, Tagalog pala yun eh. Ganito to kasarap oh, at paubos na kaagad. <laughs> Mabenta mga kaibigan ah. Masarap kasi. At dito lang ko sa sasakyan kumakain, nasa tabi kami ng kalsada mga kaibigan. Kung saan abutin ng gutom, doon kami kumakain. Yung kasama ko, partner ko sa trabaho, kumakain sa eatery. Ako laging bumabaon eh, kasi nagtitipid ako. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, ang kanin ko sakto lang. Diba? Healthy lifestyle ako, no? Tamang diet lang. Kasi iwas tayo sa diabetes. Umiiwas ako sa diabetes kasi pag mahilig ka sa kanin, dadiabetes, baka magka-diabetes ka. Tapos may barley pa tayo. Dami. Tapos ano pa natin yung kanin, lagyan pa natin ng toyo. Shout out pala sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana at sa lahat ng mga vlogger dito sa Bicol, no? At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At lagi akong nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pilipinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang Uragon. Basta Uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all. Mabuhay!